Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Huwag mo ko bibitawan, sige ka. May mga nag-aabang sa akin para saluhin. <laughs> Wala pa isang minuto, may sumalo na. <laughs> Binawi. <laughs> Eh. Nagbago isip na ate.
Kahit na uminom ako araw-araw, hindi naman ako nagkukulang sa asawa ko.
Ah. Talaga.
Nagiinom ka na naman palang damuho ka? Ikaw sumusobra ka na ah!
O, di ba?
Talagang sumusubra at di nagkukulang.
Ginagawa mo.
Huwag mong subukan.
Kakaiba style ng barbero to ah.
Masisira ang buhay mo.
Sige. Ibalik na, ibalik. Ibalik, ibalik.
Eh, ulitin mo ba? Majujumbag ka ni tatay.
Sige.
May tanong ako sa'yo.
Ano na naman yan? Puro tanong na naman.
Isa lang! Isa lang, isa lang.
Nakakadala na yung tanong mo eh. Ano yun?
Kung magiging hayop ako, ano ako?
Ba?
Ikaw? Hindi ka pa ba hayop?
Hindi ka pa ba hayop? Ay. Dalawa lang kayo sa jeep.
Bayan.
Eh, inutusan pa. Eh, magkasing layo lang naman. Ayaw ni ate. Point of view. Ano yan? Yung harap-harapan ka lang niloloko. Yun. Walang yung machine yan. Madaya. <laughs> Galing ni kuya.
Wala kang pasok bukas.
Ayan niya nga.
Meron.
Ah, meron.
Eh, ang masakit lang pagka yung pag Sunday, gusto kong pumasok. Hindi ako napipili, mali yung galaw ko eh.
Bakit?
Gumagalaw hataw ako, sabi hindi pala nakatingin yung foreman, dapat pala itatiming ko rin. Ngayon, gagalaw ako ng matindi, di ba?
Ah.
Karibi yung galaw ko eh.
Ah.
Tataw na. Sabay, yung foreman pala hindi nakatingin.
Sayang.
Ngayon, nung nagpapagod ako, nagpapahinga ako, saka ako nakita, nagpapahinga. Nilapitan ako ngayon. Brad, ikaw ba'y taga saan ka ba? Ikaw ba'y taga Tayuman ka ba o taga Tanauan? Sabi ko, eh, por, dati po akong taga Tanauan. Nalipat na po ako ng Tayuman. O sige, Okay ka, bata. Pagdating mamaya ng kuha na ng pangalan ng papasok ng linggo, wala ako. Pero ba't wala ako? Masyado ka na overfatigue. Masyado ang galaw mo eh. Relax ka muna na paglinggo.
Lap trip.
Order ka na. Order ka na. Ayun, oh, dyan. Ah, beef pre, beef.
Order. Order ka na.
Lasa mo. Tutok mo sa mic.
Lagi.
Ah, parating na yan.
Wala ba na isang ka na naman?
Order ka na. Order ka na. Ayun, oh, dyan. Ah, beef pre, beef. Lasa mo. Tutok mo sa mic.
Nilakasan niya.
Ah, parating na yan.
Parating ka dyan. <clears throat>
Ate, ikaw ba yung tindera dito?
Ako bakit?
Eh di sa'yo to binili. Magkano to?
30.
30. Eh bakit 20 lang yung sukli mo? 100 yung pera nito. Porkit tatanga-tanga yung bumili.
Hindi yan bumili sa akin, ate.
Eh di saan ka ba bumili?
Maling tindahan yung pinunta. Nagreklamo pa.
Hello, ma'am.
Hello?
Gandang hapon po.
Ano po kailangan nyo?
Ah, ako po yung nag-apply dyan sa construction company ninyo.
Yes?
I-inquire ko lang po sana kung ano po ang lagay ng application ko, tanggap ba ako?
Oh.
Ah, ano ba ang alam mong trabaho?
Pinalo up niya.
May alam ka ba sa pagkakarpintero?
Karpentero? Ay, hindi po.
Eh, magmason, alam mo?
Ay, hindi ko rin po alam magmason.
Mag-electrician.
Hindi rin po.
Eh, magtubero.
Hindi rin po.
Abay, walang alam.
Aba, nag-apply ka tapos wala kang alam, mag-labor ka na lang.
Ay, hindi po. Nakakapagod po kasi mag-labor eh.
Ganon.
Naglaban na.
Eh, wala ka palang alam eh. Wala kang kalam-alam ng kahit na ano.
Nag-apply pa.
So, paano kita tatanggapin?
Eh, ma'am, ang iba ko pong alam, ma'am, eh, alam ko po kung saan nakatira yung kabit niyo po.
<laughs> Yun. Yun ang alam niya.
Ano? May alam ka?
Opo, alam na alam ko po yung address. Saka may picture pa nga po ako nung papasok po kayo sa motel ng kabit mo.
Lagot.
Ganon ba? O sige, tanggap ka na. Umpisa ka na bukas.
Ay, sige po. Sige po, thank you po.
Walang kahirap-hirap.
<laughs> Papasok na po ako bukas.
Brenda, tae ka ba?
Brenda Mage.
Wow! Sa'yo pa nang galing.
Iyang hiya naman. Ulitin mo! Putang ina mo ah.
Pick up line.
Kailangan malambing. Oh. Ulit! Brenda. Yes. Tae ka ba?
<laughs> Ulit pa.
Ulit, ulit, last.
Brenda. Tae ka ba?
Tae ba daw ako? Ano oo?
Oo.
Oo. Bakit lang po? Bakit lang? Bakit lang yung sagot?
Tae ba daw ako? Tae ba daw ako? Isa pa. Bakit?
Hindi kasi kita kayang paglaruan eh.
Eh. Kaya paglaruan ah. Kaya pala.
Oo, di ba? Tae ka ba?
Rin.
Tubol ka eh.
Thank you so much!
Ay, nako. Ito yung lupit na prank yan. Mukhang matatapang eh. Hindi na pala katapat. Ay, nako. Kahit sino mapapatakbo talaga.
I want problem always.
Malay mo ba kung ibato talaga sa'yo?
Baki hapo hapo. Baki hapo hapo, usiondoke.
Nangalkal pa nga. May tago eh. <laughs>